Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga pinupuntahan. Sinasawsawan natin na yung pala namin ng Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, siyempre, Videographer! E-epal na naman kami. Dahil, epal!
Epal.
So, epal muna tayo mga batang helmet. E-epal muna kayo. Diba, Videographer? Hindi lang tayo epal. Tayo lang yung tuloy sa pag-epal. Pero kayo, umi-epal din kasi nagko-comment kayo.
Mm.
So, ito mga kabatang helmet, super napakainit nitong TikTok vlog na to, di ba, Videographer?
Mm.
So, ito, bagong-bago, fresh na fresh na in-upload po ni Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno sa kanyang TikTok account. Itong, naku, Videographer, no? Dati, narinig ko na to, mga kabatang helmet. Ito ang Vera Files.
Kung hindi niyo pa po nababasa, basahin niyo po itong article ng Vera Files na sinulat ni Antonio Montalvan tungkol sa interview niya kay Arturo Lascañas. Sinabi po ni Lascañas na Duterte is the lord of all drug lords in Southern Philippines.
Videographer, teka lang ah.
Ano? <gasps>
Yung Vera Files ay sila ang mga fact-checker, di ba, Videographer?
Oo.
Super legit yan, mga kabatang helmet. Kaya nga, di ba, kailangan natin mag-fact-checking, mag-fact-check, maging fact-checker tayo. So, anong ginagawa ng Vera Files, Videographer?
Sila taga-check kung totoo ba yung balita.
O, di ba? Alam niyo mga kabatang helmet, na experience ko yung Vera Files na yan.
Hindi siya fake news.
Basta, may pinost ako noon, may pinost ako. Talagang, ano, may fact-checking talaga. And sinabi nga nung Vera Files na isa pinost ko, hindi siya naaayon.
Oo.
Kasi chinek talaga nila. O, diba? Kaya talagang legit ang Vera Files. Ano sinasabi dito? About drug lord.
Mm.
So, tuloy muna natin.
Kung maaalala niyo po, si Lascañas yung dating police officer na taga Davao at sinasabing miyembro ng Davao Death Squad. Sa interview na to, binanggit po niya na si Duterte mismo ang may-ari ng ilang shabu laboratory sa Davao. Binanggit din niya kung paano ba nagkaroon ng link si Duterte at si Michael Yang sa drugs. Kung maalala niyo rin po, itong si Michael Yang, yung Chinese na inappoint ni dating Pangulong Duterte na Presidential Economic Advisor at nag-i-invest daw sa Pilipinas. Si Michael Yang din daw ang link kay Duterte nitong Pharmally.
Yung Davao Death Squad, eh, yun yung tinatawag din na DDS, di ba?
<chuckles> Oo. Oo.
DDS. Yan yung parang ano niya, acronym ba? Or ano, abbreviation for Davao Death Squad, so DDS.
Oo, oo.
Teka lang mga batang helmet, yung Pharmally na yan. <laughs> Diyos ka. Di ba? Yung Pharmally, Bichugapar, during the pandemic, no, nung pumutok talaga si COVID, si Pharmally, anong ginawa niya si Pharmally?
Mm.
Pharmally Pharmaceutical Corp became involved in a scandal over allegations of overpriced medical supplies. O, di ba? It supplied to the government for the latter's response to the COVID-19. Yun nga yun, yung mga face mask, yung ano tawag doon, yung pangmalakasan na panangga pag nagpiprito ka.
Ay, yung plastic shield.
<laughs> Yung plastic shield na yan.
Yung shield, yung face shield.
Yung face shield. So, ayan na, mga bata helmet. Nako, ito pa nga, di ba, ano, involved pa rin ng mga pangmalakasan na ibang ahensya ng gobyerno dyan.
Oo.
Nako, ituloy na natin!
Duque, where are you?
Duque. <laughs>
Maaalala nyo yung involved sa multi-million peso pandemic contract ng DBM na controversial din. Okay? Kinuwento din po niya na minsan daw ay nagkaroon ng raid doon sa isang shabu laboratory ng PDEA at sa takot ni Duterte magsalita, pina-turn over yung 11 Chinese nationals na nahuli doon sa shabu lab at inutos daw ni Duterte na patayin yung mga workers, pati na rin yung chemist ng shabu laboratory. Okay? So ito po yung mga bagay na dapat talaga maimbestigahan ng local na court natin or ng ICC. Siyempre, para fair din naman kay Pangulong Duterte na patunayan na hindi nga totoo itong mga sinasabing to. Kasi kung totoong ito, ito na siguro ang pinakamalaking budol sa kasaysayan ng Pilipinas. Biruin nyo naman yung champion daw ng pagtanggal ng drug addiction sa Pilipinas ay nagkataong siya din daw ang drug lord of all drug lords, no? Pang Netflix ata yung kwentong ito, parang kay Pablo Escobar. Talo pa si Pablo Escobar kasi si Pablo Escobar, congressman lang. Ito, presidente. Kung maalala nyo, ito rin yung sinimulang imbestigahan na no ni Senator Leila de Lima. Pero kung maaalala nyo rin, anong nangyari kay Senator de Lima, pinakulong
Pinakulong, di ba? Bichugapar?
Mm.
Si Senator Leila de Lima at 7 years!
Na tumagal ng?
Oh.
at napatigil yung investigasyon na to.
Hmm.
Pero sa tingin ko, para sa kapanatagan at kapayapaan ng isipan ng lahat, lalong-lalo na ng publiko, ito po talaga ay kailangang maimbestigahan para malaman natin kung ano ba ang katotohanan sa issue na si Duterte daw ang biggest drug lord sa Southern Philippines.
<gasps>
Naku, naku, naku mga bata helmet, kailangan nyo talagang mabasa yung Vera Files, di ba, Bichugapur?
So, yan ang mga isyong kailangang malinawan.
Yes. Ang daming mga issue mga kabatang helmet. Ayan nga, di ba, may bombahan. Pero ito yung mga matagal ng issue na wala pa talagang lunas o kasagutan, Bichugapur. Di ba?
So, yan talaga yung mga dapat masagot 'pag pumasok si ICC.
Mm. Oo. Diyan makakatulong si ICC. If, andito si ICC. If makapasok sa ICC. If papapasukin nila sa ICC. Diyan makakatulong talaga.
Yan yung mga issue. Hindi siya hindi.
Yes. Hindi lang, yes. Parang pelikula lang, no?
Mm nga, eh.
Pero hindi. Talagang nangyari at nangyayari at talagang kailangan maimbestigahan. Hindi nyo pong puntahan yung TikTok account po ni Prof. Doc Cielo Magno para mapanood nyo talaga, di ba, Videographer?
Mm.
Ng buo. Pero ito nga, yung pinapanood ko sa inyo, yan na yung buo talaga na nireakan natin at re-reakan talaga natin. So, ayun nga mga batang helmet. Ang dami talagang mga ganap. Ang daming, para tayong nasa sarswela, no? And talagang
Oo, sarswelang moro-moro.
tama yung sinabi ni Prof. Doc Cielo Magno, if totoo man, talagang ito yung pinakamalaking budol na nabudol talaga.
Hmm. Hmm, kung hindi totoo, 'di i-prove.
Oo, di ba? Kung hindi totoo, edi good for them dahil hindi totoo.
Oo.
At least, di ba, napatunayan na hindi sila sangkot, hindi totoo.
Oo, patunayan mo na hindi totoo.
Yes. Pero ayan mga bata helmet, pwede nyo puntahan yung Vera Files. May sarili silang website, di ba, Videographer?
Mm.
Para mabasa nyo rin yung iba pang mga ano doon, mga nakalagay, di ba? So, i-comment down below nyo dyan, mga kabata helmet, kung ano yung masasabi nyo about dito, sa issue na ito.
Na totoo.
At talagang tingnan nyo naman, no. Pagod ako.
<laughs> Pagod ka na nga, Vera Files pang <laughs> bubulaga.
<laughs> Kakababa lang natin, mga kabatang helmet. Oo, di ba? Kahit pagod tayo, <laughs> dahil ba naman, bumaba, umakyat, bumaba, umakyat, eh, Vera Files ang ating ibibigay para sa inyo. Para naman, di ba, Lunes na Lunes, mga kabatang helmet.
At may update pa si SC.
Para, ay, oo nga pala, ito nga pala mga bata helmet ha. I-segue ko na to. Pero malamang sa malamang mailalabas tayong video para dito. Pero ito nga, kasi kanina, napanood ko sa balita, na sabi ng Supreme Court or ng SC, kailangan daw, eh, ipakita daw ni Sara Duterte yung mga pinagkagastosan niya or saan niya ginastos yung confi funds.
Hmm.
So parang, ito ba, maaari bang mag-demand ang Supreme Court sa Vice Presidente na ilabas niya yung mga listahan o yung mga pinagkagastosan? Pwede kayang mag-demand ng Supreme Court? Comment down below nyo nga dyan mga kabatang helmet. Ano sabi mo, Videographer?
Anong sagot ng troll?
Ayun nga.
<laughs> Hin hintayin ko ang troll.
O, di ba? Magagaling ang mga troll. Hihintayin ko rin ang script ng troll regarding dyan sa Supreme Court. <laughs> <laughs> And Sara Duterte. O, diba?
Kasi alam naman na natin yung sagot eh.
Alam, yes, pero tingnan natin yung sasagot ng troll kung ano naman ang kanilang rebut, anong script nila about dyan sa pagdedemand or paghingi, pag-utos ng Supreme Court kay Sara Duterte.
Pero Oo. Oo. Or pag-utos. Kung ano mang utos yan.
Yes, so ayan mga batang helmet ha, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, helmet din ang book niya keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Basahin nyo.
May popcorn ka?
Magluluto ako. Pa kasi mukhang mahaba-haba to.
Okey. <chuckles> Gusto ko ng popcorn.
Tara na!